So guys, may nagtatanong paano tayo makakalibre ng konting coins dito sa Shopee app. So, yung ginawa ko guys ay ginanito ko lang siya. Every time na may na-receive ko na yung order ko, kailangan lang natin dito mag-rate sa kanilang shop. So, pindutin lang natin yung order receive. Tapos, dito ma-proceed tayo dito sa rate product. So, ilalagay lang natin yung mga info at saka yung maiko-comment natin doon sa product na binili natin. So, picturean lang natin siya kahit ilang pictures yung gusto nyo ilagay. So, dapat daw dito ay 4 to dapat daw 5. So, para makuha natin yung tig 4 coins, sundin lang natin tong sinabi na 5 pictures. So, dalawa na lang yung kulang. So, pasensyahan nyo na guys, hindi ako nakapag-ready ng pictures. Yung pinicture ko ay tig-isa lang kasi hindi ko pa lubos na memorize na kailangan pala tig 5 pictures. So, sundin lang natin yan guys para okay na yung 4 coins natin, 4 cent. So, ayan na guys. So, dito naman, kailangan din natin ulit ng 5 pictures. So, ulitin na lang natin to. Pasensya na ka na seller, hindi ako nakapag-pictures ng madami kasi meron akong maliit na anak. So, madalian lang talaga yung ginagawa ko. So, ayan. So, i-complete lang natin yung mga sinabi dyan para makuha natin yung 4 coins. Kailangan lang natin silang i-5 star, tapos pindutin yung 5 pictures, tapos isang video. So, yan yung requirements para ma-redeem natin yung 4 cent coins. So, malay mo, maka-ano ka dito, kung madami yung order mo, maka-ano ka mga nasa 5 piso or ganun. Kasi nung nakaraan, naka-order ako ng worth 1K na mga damit. So, hindi ko alam na pwede palang makapag-ipon ng coins gamit tong mga pictures at saka videos ng in-order natin. So, ayun, naka 13 pesos ako sa mga pictures lang. So, very grateful na kasi umorder ako ulit tapos yung niredeem ko yung 13 pesos. So, malaki yung nabawas. Medyo nagaan-gaanan yung mga bayarin natin. So, laking tulong na din yun.
So, sundin lang natin tong mga sabi dito na 5 pictures para automatic meron na tayong take 4 centavos. 4 coins. So, dalawa na lang. So, ayan. So, kita nyo naman, tag isang pictures lang yung kinuha ko. So, ayan. Teka lang guys. So, i-mix natin to. So, ayan, complete siya. Same of your photos daw. Some of your photos have failed to upload, please tap to resend. So, ano ba? Siguro loading. Oh, hindi ko alam kung anong dahilan. So, sige lang. So, dito guys, dagdag tayo. So, sana pala no, dinami ko yung pictures kung alam ko lang. Kaya lang di ko talaga alam na ganito pala. Ganito pala yun. So, next time. Hala, grabe yung video. Hindi na-upload. So, ilapit natin siya guys. So, ganituhin lang natin. Antayin lang natin siya mag-complete. So, ayan guys, seller service, 100. Kung na ano naman kayo, kung na-satisfy kayo sa customers services nila, so, yung seller service, 100, 5 star mo na yan. Tapos yung delivery speed, kapag mabilis yung delivery nila, tapos satisfy ka, so, 5 star mo na yan. Tulong na din yan sa store nila. So, at saka sa mga riders. So, kahit ulan, some of your photos. Ano siya guys, malayo ako sa wifi. Ilapit ko lang saglit. So, ayan, trabahuin ulit natin to. Pictures. So, ayan. So, okay na okay na siya. Ulit. So, ayan. Okay na siya guys. Automatic na yung 4 centavos coins natin dyan. So, dito.
So, last, ito. Ilagay ko. So, guys, ilagay ko lang ulit to silang lahat. So, ayan. So, kailangan lang talaga natin i-complete to. So, ayan. Okay na yan dyan. Tapos, magdagdag lang tayo dito ng lahat ng So, tapusin lang natin to sa paglagay, guys. So, ayan. So far, okay na siya. So, yung items na na-receive ko ngayon ay 1, 2, 3, 4. So, apat lang sila yung finish shipping ko. So, ayan na, isubmit na natin to siya, guys, para yung mga 4 centavos coins ay madagdag sa ating Shopee coins. So, submit. So, ayun na, guys. So, wait na lang natin idagdag dito yung coins. So, ayan yung coins, guys. Tapos, mag-scroll kayo dito. Ayan. Ang coins natin ngayon ay 1.62. So, pag mag-scroll-scroll kayo dito ng mga product, madadagdagan din yung coins nyo. Pero limited lang siya. Sa isang araw, halos 3 beses ka lang makakapag-scroll-scroll ng mga product. Tapos, mabibigyan ka ng coins. So, ayan. First, to, ayun. So, ayun na, nadagdag na siya, guys. So, ganun ninyo lang, guys, yung ano nyo, yung Kung gusto niyo makakuha ng coins. So, ganunin nyo lang guys. So, ayun lang. Sana makatulong tong videos na ginawa ko sa inyo. Para makasave, makaano kayo, maka-less price. Tapos, kapag mag-redeem kayo guys, may makikita kayo dito na redeem coins dito sa, kumbaga, pag mag-ano kayo, magpa-shipping. Kumbaga, itong product na to. So, i-check natin yan lahat. So, wait lang. So, ayan. Check. So, ayan. Check out 10 items. So, kapag pindutin natin yan, meron tayong makikita dito na redeem. Ayan. Pag i-redeem yung coins. Tapos pala guys, para maka-less, ano kayo, less price. So, may voucher dito. So, ayun. Ayan, yung voucher, mabawasan din yung babayaran nyo. So, ayun. Pwede nyo din yan, hindi i-redeem. Pwede nyo din i-redeem yung coins nyo. So, ayan. Kung magkano yung coins, redeem 1 Shopee coins. Kung magkano yung Shopee coins na naipon nyo, yun din yung mariredeem nyo. Yun din yung mababawas sa babayarin nyo dito sa mga shipping na gusto nyo, product na gusto nyo ipa-shipping. So, ayun lang. Sana makatulong tong videos na ginawa ko para sa inyo. Bye-bye!